Ngayon ay araw ng mga tatay. So, happy Father's Day to me at happy Father's Day to you, Daddy in Heaven. Sana nakikinig ka sa akin, bagamat hindi na tayo magkapiling at nanonood sa aking mga videos. Palaging sumasagi ka sa isipan ko kasi katulad mo, lingkod bayan ako dito sa Bataan. Itong unang photo, kung makikita mo, Daddy, kalong-kalong mo ko, kinunan to sa Burnham Park sa harap ng Igorot statue. Hanga ako, ang gwapo mo dito eh. Talagang ang bangis na itsura mo, may bigote, kulot pa yung buhok, parang artista. Yung sunod na photo is a recreation nung kuha dati. Kung di ako nagkakamali, every year ginagawa natin yan. Tuwing napupunta tayo sa Baguio to greet the new year. Pupunta tayo sa Burnham Park, harap ng Igorot, kinakalong mo ko. Dito, medyo nahihirapan ka na dahil medyo mabigat na ako dito, nakasalamin ka, naka-shades. Pero mabangis pa rin. Itong next photo, doon naman sa bahay natin sa San Juan, tabi ng pool, nakakabay ka sa akin dito, medyo namamayat na ako dito. Ayan, gwapo ka pa rin dyan. Yung next photo, kapiling ko naman, artista. Hindi si Rudy Fernandez nasa kaliwa ko, ha, si Daddy yon. At on the far right, hindi naman si Susan Roces, si Mami yon. Pero katabi ko rito, si Rita Avila. Dahil nung nag-escort ako sa kanya sa Santa Cruzan. Kaya sa Orani ginanap yon. Yung next photo, parang ito yung huling dalaw mo sa New York. Naalala ko kasama si Kuya Mark, si Sofia, at saka yung anak ni Kuya Mark. Dito medyo namamanas na yung legs mo rito. You were in bad shape. Para ka namamaalam actually eh. Kami naman dismissive, sinasabi, hindi, mahaba pa buhay mo. Pero nagtagal ka na ng ilang, ilang buwan na lang ang binilang bago ka namatay after this photo was taken, no? Yung next photo, nagmimerienda ka. Nagpunta ka sa Chedeng's Orani. Actually, nakuha ko yung photo to kay Jack, yung si Jack ng Chedeng's. Dahil alam ko, mahilig ka kumain noon eh. Favorite mo yung Chedeng. So, nandito ka kumakain sa Chedeng, sa palengke ng Orani. Yung next photo naman, yung photo na nakaka-inspire sa akin palagi, naka-Amerikana ka, magaling ka magbihis, nakikipagdebate sa Batasang Pambansa o House of Representatives. Magaling ka makipagdebate, palagi binabanggit ng mga kasama mo sa Kongreso sa akin na matalas ka daw at matalino at magaling magsalita. Itong next photo, ayun o, dalawang abogado magkatabi, pareho naka-Amerikana at parehong lingkod bayan, pareho mambabatas, ikaw bilang congressman noon, ako naman bilang board member sa Sangguniang Panlalawigan. Naalala ko yung sinabi mo na hinihikayat mo sundan ko yung yapak mo. At sana natutuwa ka sa ginagawa ko, napapangiti kita, na pinakinggan kita. Sana proud ka sa akin, sana magsilbing guide ka sa akin kahit na wala ka na dito kasi naalala ko naman lahat ng sinasabi mo sa akin. So to you, Daddy, Happy Father's Day at sa lahat ng mga fathers na sumusubaybay sa akin, Happy Father's Day sa inyo lahat.